Hello guys, magandang umaga po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay November 24, Monday. So share ko lang tong aking nabili guys, kahit konti lang to guys, no? <laughs> Napaka-importante nito na meron tayo nito sa ating tindahan. Kasi mga customer, syempre tayo nagluluto. Kahit naman tayo ay kailangan na kailangan natin to sa ating pagluluto. So kahit gaano pa siya kamahal guys, bibili at bibili talaga ang customer. So bumili ako guys, hindi naman madamihan, konti lang guys, no? Kasi pang ano lang talaga, stock dito sa tindahan. At least meron tayo. So, yun nga guys, balik tayo, may bumili lang. Bumili ako guys ng kalahating kilong kamatis, kalahating kilong luya, kalahating kilong sibuyas, 1/4 na bawang kasi may bawang pa akong natitira. Tapos 1/4 na kalamansi. Ayan. Ito kamatis natin kalahati. So, ang kilo dito guys, dito po ay Bulacan. So, ang kilo ng sibuyas dito guys ay 180. So, ito ay di pala. Ang kilo nito guys ay 280. So, 140 po ang half kilo. Ay, nahulog na aking luya. Ayan, oh, nilagay ko na ng price kasi baka makalimutan ko. So, 140 yon half kilo. Tapos, yung ating luya, nakabenta na tayo ng 10 pesos na luya kanina. So, ang ating luya guys ay 150 ang kilo. So, ito ay 75, half kilo to. Ayan, so dami na. Tapos, ito namang kamatis natin. Ang kilo ng kamatis, ay kaya kamatis tuloy. Ang kilo ng kalamansi ay ano, 80 kasi 1/4 to guys, 20. Ano, di ba? Mahal. <laughs> Mahal ng kalamansi. Tapos, ang kilo naman ng bawang guys ay ano, 1/4 to eh. 180 kasi 45 pesos to. Yan. 180. 45, 1/4. Yan o. 1/4 lang siya. Yan, sobra. So, ang kamatis naman guys ay 60 ang kilo. So, kalahati, 30 pesos. So, ganun lang kinukuha ko guys, no? Lalo na sa kamatis kasi mabilis talaga siyang, minsan pag lalo mainit, minsan pangit yung kamatis, nag-aano siya yung nagtutubig. Pero ito parang okay naman, maganda naman siya. Ayan, oh. Ito ko sa inyo yung ating kamatis. Ayan. So, pag kukuha kayo ng kamatis guys, yung may ganyan, oh. Para medyo matagal-tagal siyang nasisira. Matagal yung life niya. Ayan. Tapos, ang kagandahan doon sa nabilhan ko guys, sobra-sobra, nagpapasobra sila ng ano, ng like ganito, pinasasobrahan nila. Hindi talaga siya exact na half lang, ganon, may sobra siya. Ito, nabawasan na to kanina eh. Ayan oh, sobra pa din siya oh. Tapos, sibuyas. Yan, dinadagdagan nila guys. Ayan oh. Di ba? Kita nyo ba? Yan, sobra-sobra yung bigay nila. Nilalagyan nila ng pasobra. Yan. Itong bawang natin. So, di pa to bawas eh. 1/4 lang to guys, no? Pero ayan, sobra din siya, oh, konti. Tingnan na, naayusin muna natin. Yan.
Ayan o, sobra, di ba? So, sinusobrahan. Minsan, dalawang peraso, sobra, tatlo, ganun. So, ganun talaga pag, ano, dati na rin silang nagtitinda dito, guys. Kaya lang, ngayon na lang ulit sila nakapagtinda. Ayan. So, sa tindahan, guys, dapat meron tayo na to. Hindi tayo dapat nagpapawala, no? Kasi mabenta din yan. Malaki din kita dyan, guys, no? Kasi lalo na dito, sabihin mong ngayon ang 10 pesos. Ito, 5 piso. Ganyan lang siya, di ba? 5. Yun, ito, pwede na to sa, ito, ganito, 10 pesos na. Yan, yan, di ba? Makita. Yan, itong ito, 10 pesos. So, malaki, malaki yung kita. Kahit papano, lalo na tayo din ay gumagamit ng mga ganito. Ayan. So, syempre, iba naman yung sa iba na nagtitinda talaga ng mga gulay-gulay. Kailangan talaga madamihan kasi naging known na sila na nagtitinda sila ng ganun. Kaya dapat madamihan ang tinda nila. Pero yung sa akin guys, ganun-ganun lang. At least meron akong kalahati, isang kilo, mga ganyan. Para hindi ako nawawalan. Ang sibuyas naman guys, sibuyas, bawang, ang bawang talagang matagal ang life nito. Hindi siya madaling nasisira. At abutin pa na ng isang buwan, di ba? Mahigit isang buwan. Tapos yung sibuyas naman, ganun din, di ba? Hindi naman siya ganun kadali masira. Tapos yung kamatis nga lang, mabilis siya masira. Yan, mabilis masira ang kamatis, nagtutubig, di ba? Nasisira agad. Tapos yung kalamansi, dapat ang kalamansi guys, ilalagay natin sa ref para tumagal din yung life niya, yung buhay niya. Tapos yung luya, matagal din yung life ng luya. Hindi din siya ganun kadaling yung mapanat, di ba? Yan. So maganda yung luya ko. Oh. Ayan. So ayun. So ito yung ating mga groceries guys, no? Ang gulo ng baba. Yan na yung aking mga groceries, oh. So ayusin ko pa yan guys. Tapos mag-haul and pricing naman ako sa aking mga napamili. So ayusin natin yung bigas. Yan. So konti na lang, wala nang laman doon. Maglalagay na ako dyan. Ito din konti na. Ayan. Ito meron pa. Konti na din. Yan, oh, so maglalagay na rin ako ng bigas. Yung mga yan, siguro tatanggalin ko na yan. Tapos lalagay ko na sa lagayan namin para yun na yung aming bigas. Tapos meron pa tayo dito guys, bigas na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 pa yung bigas natin. Mababawasan ng tatlo kasi ilalagay natin dito. So 5 na lang siya ang matitira. Yan. So ang gulo ng tindahan namin. So time check guys, nasa 11:35 na po ng tanghali. So ano na din kami, di pa nga kami nagsaing na ako kanina guys ng kanin kasi may pasok yung anak ko. Yung ulam na lang ang lulutuin namin. Ayan, so ngayon guys, yun lang mga aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.